Kasi for fifteen years na nahimik ako. I didn't say anything about and my daughter. I know people will judge me, but we exist. What we had is real. Mahal niya kami, and that's a fact.
Usap-usapan pa rin ngayon sa social media ang tungkol sa paglabas ng ex-lover at anak ng dating rap master na si Francis Magalona. Umani ito ng iba't ibang reaksyon. Meron naniniwala na anak nga ni Francis M si Gail Francesca dahil sa mga pagkakahawig nito sa ama at sa mga Magalona. Meron naman iba na di kumbinsido at maniniwala lang umano ang mga ito kapag may D N A test result na maipakita sa publiko. Sunod-sunod ang mga rebelasyon at kahapon lamang ay nagulantang ang social media dahil sa pasabog ng dating producer ni Francis M na si Bobby Tarroza. Ayon kay Bobby Tarroza, wala kasi tayong divorce sa Pilipinas. But even with kasal, ang tanong, was Kiko married to Pia? No, she was married to another guy with last name Lim and they had a son, Nicolo and daughter Una, who many of us knew this. Pia, huwag ka magpabiktima, grabe ka, no one broke up your marriage dear. You were never married in the Philippines. So for all you judgmental people that did not know the real story, Francis and Pia were already separated before he got into this amazing relationship. He deserved to experience real love at least once in his lifetime. Ayon kay Bobby, malapit na kaibigan umano siya ni Francis M at tuwing nagkikita sila ay nagkukwento ito sa kanya tungkol sa mga nangyayari sa buhay niya. Anya, nabanggit na umano sa kanya ni Francis ang tungkol sa babaeng minahal nito na si Abigail Rait na aniya ay opposite sa ugali ni Pia at dito niya lang umano naranasan ang totoong pagmamahal. According to Robby Tarroza, hiwalay na umano si Pia at Francis M bago pa man dumating sa buhay ng rap master si Abigail Rait at nananatili na lang umano ito para sa mga anak. Dagdag pa niya kung mabubuhay ang rap master ay tiyak ipinakilala na niya ito sa buong mundo pati ang love child niya dahil nabuo umano si Francesca sa pagmamahalan nilang dalawa. Sa kabilang dako, nagpost naman si Pilar Mateo na dating publicist ni Francis M ng litrato na kuha umano noong eighties na tila sagot sa rebelasyon ni Robby Tarroza na hindi umano kasal sa Pinas ang dalawa. Ayon sa caption ni Pilar, kasal umano ito ni Pia at Francis sa Hong Kong. Sa kasalukuyan ay tahimik pa rin ang panig ng mga Magalona. Ayon sa ibang source, ang pananahimik ni Pia ay siyang kasagutan sa lahat ng mga kumakalat sa social media na matagal na umano nitong alam ang tungkol sa relasyon ni Francis M at Abigail Rait. Hindi ito makapagbigay ng pahayag dahil marami ang saksi umano na hiwalay na ang mga ito bago pumanaw ang rapper na si Francis M. Gayunpaman saludo din ang karamihan dahil sa ipinakitang pagmamahal at dedikasyon ni Pia sa kanyang mga anak. Marami ang umaasa na balang araw ay magkakakasama-sama umano ang mga anak ni Pia at Abigail dahil pare-pareho naman itong anak ni Francis M at kung nabubuhay pa ito ay tiyak ito din ang gusto mangyari ng rapper.